Labi sanggatos na local artist hali sa man iba-ibang runa kan rehiyon ang nagdayo sa syudad nin Legazpi. Ngani magpartisipar sa piglansar na art session asin art exhibit kan grupong Artlift P H Bicol kan nakaaging Sabado sa Legazpi City. May on-the-spot painting, may sketching, asin doodling session. Saro sa mga nagpahiling kan sa iyang tibay sa doodling art ang pitong taon ng doodle artist na si Doodler G.
I started doodling po way back twenty eighteen, twenty nineteen, ganyan. Kasi parang pastime lang, ganun, kontra boredom lang po kasi, ganyan po. Kaya doodle po yung nakasanayan ko sa Albay, parang konti lang po yung into doodle arts. So ako po yung, ako, yun po yung naging way ko para i-express po yung sarili ko through arts by means of doodle.
Mawot mapabaskog ni Christine Claire Biando ang sa iyang talento sa pagdrawing. Siring man na mahali ang sa iyang pagiging masinupgon. Kaya, sa primerong pagkakataon, pigbalo niya ang pagbali sa nasambit na art session.
Gusto ko lang po, mas ma-enhance pa yung pagdo-drawing ko po, pag-sketch. And super po nakakakaba po pala to yung pagpasok ko po dito. Dati po, big po talaga ako makadrawing na may ibang tao na nag-iiling sa ko. Tapos ngunyan po, medyo nakakaya ko po siya.
Inapod ang aktibidad na Art Waves. Obheto kaini na mas mapahiwas ang kakayanan kan local artist. Siring man na makabilog nin barkadahan asin magkaburunyog. Nakatuwang kan Artlift P H Bicol ang grupong Art Peninsula.
Ay, ini pong event na ginibo mi na Art Waves, ano siya, ah, more on promotion siya ng mga young visual artists. And then may mga s- nagsabay din na ano, na mga esteemed artists din. Actually, ano, overwhelming and then kakaiba yung feeling kasi nakikita namin yung mga young generation na ano, nag-i-improve pa lalo. Ah, ang gagaling na nga nila eh. So far, ano, madami na dito yung ano, ah, nakakapag-exhibit sa ibang places, yung mga natulungan na din namin before. And then patuloy pa din yung pagtulong namin sa kanila.
Total na setentang local artist ang nagpartisipar sa art session, mantang setenta y otso local artist man ang nagpartisipar sa exhibit. Nagbali bilang exhibitor ang kwarenta y tres anyos na si George Vivar. Nahilig na talaga ang pagpipinta, puon kan siya ang aki pa.
Totally, I came from a family of artists dito sa Legazpi. Siguro, siguro nag-start ako twenty-five years ago, nag-exhibit na ako ng mga artworks ko dito sa Legazpi.
Makukuha sa sarong dakulang mall sa Legazpi City ang saindang mga obra na ginamitan nin oil pastel, charcoal art, paints, wire art, asin iba pa. Maduraran exhibit sundo sa maabot na Hunyo trenta. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.